Alam nyo ba guys na hanggang ngayon marami pa rin nalilito kung ano ang tamang pagkabit ng speaker dito sa 502 na amplifier. Ito guys, may pinagawa kasi na isang konzert 502 original. Isa nating ano ito, followers. Sabi nga niya eh, nakita niya raw yung vlog ko. Tuloy nahiya ako. Ulitin ko ulit guys, ang dami pa rin nalilito kung ano ang tamang pagkabit ng speaker dito sa 502 na amplifier. Para hindi kayo malito, ang tamang pagkabit guys, ito. Yan. Dulo to dulo. Left and right. Lagi nyo guys tandaan na yung amplifier natin na 502, dalawang channel lang. Left and right. Kaya lang, siyempre, nakadugtong lang kasi sa loob. Kita ba? Yan. Naka-jumper lang yung right to right and left to left.